Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Earth Sign, Taurus, Virgo, Capricorn. Take only what resonates, guys. Hindi ito magre-resonate sa lahat. Uh, yeah, for those of you who want to book a personal reading, Jane Tarot Reader, search mo na lang siya sa Facebook. Ako po, uh, astrological reading na may kasamang tarot advice, Virgo Philippines at gmail dot com. Diyan ka na lang mag-inquire kung paano. Okay? Uh, naka-promo pa ako hanggang end of August lang. And actually, I cannot assure you guys kung makapag-reading pa ako ng personal by September. But if ever na mag-open ako, hindi na ganun ang price niya. Mm-mm. Kasi medyo busy na po ang aking schedule eh. Nabalik na yung aking schedule. But uh, magko-commit pa rin ako doon sa mga nauna ko nang nabanggit sa video na hanggang end of August ako mag-a-accept. Uh, if ever na hindi man ako makapag-accept at hindi kayanin, basta pag nag-reply ako, yun open na ulit. At doon lang ako magre-reply doon sa mga nag-message ng August. Okay, let's start what do we have here. Earth sign, you do have here despair, journey, and um, child. Mm-hmm. Why do I feel like some of you, pwedeng ang majority of you, ano, um, ang, ang connection in is like parang it involves a child. Pwede ngayon nalulungkot ka, nasasaktan ka. Pwedeng kasi may pagkakalayo kayo ng person na mahal mo. And pwedeng ito may kinalaman sa like a child na involved dito sa connection ninyo. Maybe you do have a child or your person has a child and like gustuhin mo man, like you feel like you're, you're not welcome or hindi uh, kaya na magkaroon ng transformation nitong connection ninyo because of a child. Like you're thinking of you want this but parang ang hirap eh. Ang hirap i-connect, ang hirap i-communicate, or ang hirap i-push. Parang kailangan mo at ninyong maging, kailangan maging mature dito sa connection. Mm, that's the energy. You feel like you're not welcome sa connection na ito. Gustuhin mo man, pero parang dahil sa challenge, dahil sa responsibilidad. And the person that you're dealing with is the official person. I feel like you're dealing with someone na parang um, Okay, okay naman itong person na ito eh. Parang sa kanya easy-easy lang. Pero the family room, room is here. So might be uh, marami siyang obligasyon regarding some kind of a family. And uh, pwedeng may mga like bills na kailangan unahin. This person is focusing sa mga dapat unahin sa buhay niya. Um, like kung ikaw medyo nalulungkot ka, nasasaktan ka, uh, I feel like this person, natutunan niyang tanggapin yung connection ninyo. Natutunan niyang makita yung challenges sa inyo, and I feel like itong person na to is hindi niya pinupush yung connection ngayon kasi pag pinush niya masasaktan lang siya, parang ganun. And ayaw niya masaktan. So, I'm feeling like uh, kung ano yung mga bagay na dapat niyang i-address muna sa ngayon, yun yung focus niya. And I feel like sa ngayon ikaw yung mas naapektuhan sa connection ninyong dalawa. Ano yung emotions ninyo sa isa't isa? Wait lang guys, ibang card ang gusto kong gamitin dito. Okay. Ano yung nararamdaman nyo sa isa't isa? For the sign of Earth sign, Taurus, Virgo, and Capricorn. I'm seeing the planet Neptune. I don't know kung connected ba kayo nitong person na to spiritually, but I feel like ikaw ramdam mo yon. Currently, you are dreaming about this person. Nandun yung naiisip mo siya and uh, spiritually, nakakaramdam ka ng something sa inyo and nandun yung mga imaginations mo or pwedeng aware ka na regarding sa spiritual connection na meron sa inyo ng person na ito. You do have your perseverance and um, humor and blame. Discipline is here, happiness and judgment. Bottom of the deck is the denial. So for what I can see here, um, Sa ngayon, you are, the more na tinatawanan mo lang or bilang pinapapawalang bahala itong connection ninyo, the more na naapektuhan ka. Parang mas lalong na-highlight ngayon yung um, responsibility mo na nagiging dahilan. And I feel like their responsibility is nasa side mo. You are guilty of something. You are blaming yourself. Di, for some of you, lalo na kung ikaw itong nagkaanak ng some, na parang hindi mo gusto yung pagkakaanak mo dito sa taong to. <laughs> Like, ay sa person na kakanek mo, like, pwedeng nagkaanak ka ng biglaan or maybe hindi mo ma-accept yung responsibility or maybe you love the child but the person na kakonect mo, it's parang tipong pikot, ganun. And um, nakikita natin yung pagsisisi mo regarding dito sa bagay na to. And with regards to, you do have your perseverance. Um, you do have your, I know that I can do whatever I set my mind. So, for some of you, tinatry mong gawain yung mga bagay na nasa isip mo ngayon, which has something to do with um, maybe finding your peace pagdating sa iyong work or career. Yeah. Kunwa-kunwari ka lang na hindi ka naapektuhan sa connection but you're the one na talaga naapektuhan dito. Person na ito is focusing currently sa kanyang happiness, and with the judgment might be uh, hindi, ewan ko ah guys, the way I see this, mas mature spiritually and sa connection ninyo, itong person na ito is hindi siya, siya yung nakikita natin hindi nagde-deny. Ikaw pa nga nakikita ko na nagde-deny eh sa connection. Like may mga times na pinupush mo yung person na ito, pinupush mo yung pag-iisip sa kanya. Discipline is here, so maybe may mga bagay lang siyang inaayos sa sarili niya na feeling niya dapat niya muna talagang asikasuhin. And yeah, yung person na ito might be embracing the path kung saan siya dalhin, like yung right path para sa kanya. Some of you, ito ang side mo. Kasi pwede naman talaga magkapalit-palit ang roles eh. Pero alam mo yan sa sarili mo. Alam mo yan sa sarili mo. What will be the future for you, for our earth sign?
And over the Seven of Cups, the King of Swords, and the Queen of Swords. Clarify the King and Queen of Swords. You do have here the Hanged Man and the Four of Swords. In the near future for you. Earth sign. Um, Ace of Cups, the Wheel of Fortune, the Ace of Swords, King of Cups, I sorry, yeah, King of Cups and the Three of Pentacles. Bottom of the deck is the Queen of Cups. Some of you, this is a twin flame connection. May mga partner cards dito like the King and Queen of Swords and the King and Queen of Cups are here, followed by the Judgment. So, and, and, and this could be a very spiritual connection, soulmate connection, or twin flame. Three of Pentacles, nakikita natin yung growth pagdating sa money, pagdating sa side ng person na ito, na magiging dahilan para magkaroon ng malaking pagbabago sa kanya. I can see a lot of new beginning, new love, new, new inspiration na gawain yung mga bagay na gusto niyang gawain with regards sa kanyang sarili. Ah, uh, <laughs> sa side mo kasi nakikita natin, you are, you want this person, you're manifesting this person, pero ikaw mismo wala kang ginagawa sa sarili mo para magkaroon ng actions with regards to this person. Maybe naghihintay ka, but with the Four of Swords, nag-iingat ka. Maybe nag-iingat ka na magkaroon ng problem sa situation mo, or maybe uh, with the King and Queen of Swords, you are currently uh, or in the future, nagkakaroon ng stress kung paano mo, paano ka makakaalis sa situation, paano ka makakapag-action, lalo na na ikaw itong may involvement with a child. So, parang ang hirap, diba? Gustuhin mo man. Nandun yung daydreaming mo or gusto mong isakatuparan itong connection na to, pero ikaw sa sarili mo hindi mo maalis. In the future, yung or hindi mo maalisan itong situation mo na nakikita mong pinakamalaking problema or dahilan kung ba't hindi mo ma-push ang connection nito. So, I feel like I need to give you advice. What is the advice for our earth signs? The sun is here. What's with the sun? Hindi ko to kukunin. Ito lang. The Hermit and the Page of Wands. Well, for what I can see here, I feel like ano ba yung makakapagpasaya sa'yo? Ano yung makakapagpasaya sa'yo? Mag- makakapagpasaya sa'yo. You have to Know that. And i, i ano mo to. Ito yung isipin mo. No? And with the Hermit, it's like for it's time for you to think about yourself. Diba? Katulad ng isang ermitanyo, ano? We, ang isang ermitanyo kasi willing siyang iwan lahat to isolate itong kanyang sarili. Why? Because ito yung makakapagbigay sa kanya ng peacefulness, happiness. And kung ano yung makapagpasaya sa'yo, doon ka makapag-connect. Like, if kung makakapagpasaya sa'yo itong child na ito, then focus on this child. Diba? Focus on this child. But if you feel like nandiyan na si child pero you're still not happy, might be the one na makakapagpasaya sa'yo is this person. And you need to make changes. No? Um, alam mo, actually in the past, I'm not, lalo na if, if itong situation nito, it involves a child and marriage. Dati, I am against that. Like, you need to fo- focus on your relationship and wag sabihin na natin mali, iwasan mo. Pero, if some of you, lalo na nga kung pikot, ano, or hindi naman nabuo yung child because of out of love, kung hindi naman doon nabuo, why would you push yourself or pipilitin mo yung sarili mo because you feel like kailangan ka ng anak mo? Like with regards to this matter, pwede itong pag-usapan. Kasi pareho lang rin naman kayo ng sitwasyon ng person na kakonect mo, lalo na nga kung pikot or hindi nyo mahal ang isa't isa. And then, nagkaanak lang kayo. Parang ganun. Pag-usapan nyo, learn to communicate. The Page of Wands is communication. Pag-usapan nyo, ano ba talaga yung makakapagpasaya sa pareho sa atin, sa lahat sa atin. Diba? It feels like kung hindi na, hindi mag-work out ang relationship and you need to be more honest sa iyong sarili na I love someone else. I do love this child, but I think it's not going to work out. Maybe pag-usapan ninyo paano yung sa bata. Baka maybe yun, yun, yun na lang. Doon na lang kayo mag-focus. Pag-usapan yung paano yung sa bata. But then, maybe it's time for you to find or go to this thing na makakapagpasaya, mas makakapagpasaya sa'yo. If this is it, no? Kaya nga tinatanong kita, ano ba yung mas makakapagpasaya sa'yo? No? Kasi if ever na ipupurso mo etong bagay na hindi ka naman masaya, pinipilit mo lang kasi kailangan, then, Like maybe, lalo na kung ito ay spiritual connection, nararamdaman mo yung spiritual connection sa inyo, ah, uh, kahit ilang taon pa dumating, ganyan at ganyan pa din yung mararamdaman mong feelings. Kung ikaw ay nalulungkot, nasasaktan, pwedeng kahit umabot na limang taon, sampung taon, hmm, hindi siya mababago. Kaya kailangan mo harapin. Face your own fears. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.